Magandang gabi ulit sa inyong lahat. So, sorry. <laughs> At yan, merong bata kinakasama kanina. So, uh, bago tayo magsimula, tayo ay manalangin. Uh, Panginoon, maraming salamat po uh, sa gabing ito ng puno ng iyong grasya. Maraming salamat, Panginoon, na sa gabing ito ay matatanggap namin ang iyong mensahe para sa amin sa gabing ito at ang mensaheng ito ang magiging kasagutan para sa aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoon, na sa pamamagitan ng iyong salita, tunay na magkakaroon ng direksyon at patnubay ang aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoon, na sa inyong mensahe ay tunay na makikita namin ang um, paggawa at pagkilos ng Panginoon sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. Uh, ngayon ay nasa pangsiyam na mensahe na tayo ng uh, liham. Liham ng gospel. Liham ng Ebanghelyo. Ang pamagat sa gabing ito ay ang panalangin ay espiritual na siyensya. Tayong lahat, alam natin sa pasimula ay ginawa sa imahe ng Diyos. Nakapaloob sa Genesis one twenty-seven na tayo ay nilikha ayon sa imahe ng Diyos. At alam natin na ang imaheng ito ay tayo ay kasama ng Diyos. At ang tao ay tunay na masaya dahil ang tao ay kasama ng Diyos. Ngunit, uh, alam natin na nagkaroon ng problema. Ang tao ay nahiwalay sa Diyos. Dahil sa nangyari aksidente sa Genesis three, ang tao ngayon ay uh, nahulog sa orihinal na kasalanan, sa pagkahiwalay sa Diyos, at uh, nagapos ni Satanas. At dahil dito, ang tao ay walang um, kayang gawin, kundi ang uh, patuloy na maghirap, ang patuloy, patuloy na maghirap at uh, nasa uh, kalungkutan dahil Dahil ang tao ay nahiwalay sa Diyos. At alam natin na bilang mayroong imahe ng Diyos, ang tao ay dapat sumamba sa Diyos. At doon tunay na magiging maligaya ang tao. Ngunit dahil ang tao ay napahiwalay sa Diyos, walang uh, ibang magawa ang tao kundi ang sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Alam natin uh, na dahil sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ang tao ngayon ay nahulog uh, sa napakaraming problema. Mga mental na problema, mga pisikal na problema, at ang tao ay walang ibang uh, paraan upang makaalis sa problemang ito. Patuloy ang tao na sumusunod sa kagustuhan ni Satanas. Uh, ngunit, uh, na, sinasabi sa salita na ang Diyos mismo ay nagkatawang tao. Siya ay isang daang porsyentong Diyos. At siya ay isang daang porsyentong tao. Ang Diyos mismo ang gumawa ng paraan upang magkaroon ng solusyon ang orihinal na uh, kasalanan ng tao, ang pagkahiwalay ng tao sa Diyos, at ang pagka, uh, pagkahulog ng tao sa, pag, sa kontrol ni Satanas. At iyon ay si Hesu Kristo. Pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak upang maging daan para ang tao ay ma- magkaroon ng kapatawaran sa kanyang kasalanan. Si Kristo, ay si Jesus ay naging Kristo at kanyang ginawa ang tatlong uh, trabaho ng tunay na pari upang tayo ay magkaroon ng kapatawaran sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At siya ay naging totoong uh, propeta. At sabi sa Biblia, siya ang naging tunay na daan upang ang tao ay makabalik sa Diyos. Upang ang tao ay magkaroon ng daan upang makapag, uh, makapagkomunika ulit sa Diyos. At upang marinig ang, ang boses ng Diyos. At ngay, uh, ang si Jesus bilang tunay na, bilang Kristo ay naging tunay na hari upang tapusin ang uh, kapangyarihan at paghahari ni Satanas.
At uh, sinasabi sa Biblia, sa Juan isa, labing dalawa, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Paano si Jesus maging Kristo ng ating buhay at maging solusyon sa ating fundamental na problema? Dapat nating tanggapin at sampalatayain si Jesus sa ating uh, buhay. At tayo ay magkakaroon ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos, ano ngayon ang nasa sa atin? Sinasabi sa unang Korinto tatlo, labing-anim, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Ng oras na tinanggap natin at sinampalataya si Jesus bilang Kristo ng ating buhay, ngayon ang banal na Espiritu ay nanahan sa atin. Tayo ngayon ay naging templo ng Diyos. Bilang templo ng Diyos, ngayon ang Espiritu Santo ay nasa sa atin. Ito ay napaka, uh, napakalaking biyaya, napaka-importanteng biyaya na dapat maintindihan ng mananampalataya. Nung ikaw ay naging anak ng Diyos at tinanggap mo at sinampalataya si Jesus bilang iyong Diyos at tagapagligtas, ngayon ang nananahan sa iyong buhay ay ang banal na Espiritu. At dahil diyan, ngayon ikaw, ikaw ay may karapatang manalangin. At sa pamamagitan ng panalangin ito, iyong makikita ang tunay na paggabay ng Diyos. At ang bawat panalangin ng mananampalataya, sinasabi sa salita, sinasabi sa Juan labing-anim, dalawampu't apat, hanggang ngayoy wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa aking pangalan. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan.
Ang panalangin ng mananampalataya ay tunay na nagkakaroon ng kasagutan. At ang kasagutang ito ay uh, galing mismo sa Diyos. Kaya sinasabi natin na ang panalangin ay espiritual na siyensya. Kung tayo ay nananalangin, may, uh, may, may nangyayaring um, pagkilos ang Diyos sa ating buhay, sa ating field, sa ating pamilya. At alam natin na uh, kung ang mananampalataya ay nananalangin, nagkakat- nagkakaroon tayo ng uh, direksyon sa ating buhay ng pananampalataya. Kaya't uh, kahit anong, kahit anong mga tunggalian ang nangyayari sa ating buhay, sa ating mga relasyon, ito ay uh, hindi na nakakaapekto sa atin. Bagkus, ito ay nagiging mga sagot para sa atin. Ito ay maging, nagiging mga oportunidad upang makita natin ang plano ng Diyos. Kung ang problema ay dumarating, ito ay hindi na problema para sa atin na mga mananampalataya. Bagkus ito ay paraan ng Diyos upang kanyang maipahayag sa atin ang kanyang plano, ang kanyang uh, kagustuhan o ang kanyang nalulugurang gawain para sa ating buhay. At ang mga krisis na nangyayari sa ating buhay ay uh, hindi na nagiging dahilan para tayo ay malugmok, para tayo ay malungkot, para tayo ay mawala ng pag-asa. Ngunit ang mga krisis na ito, ang mga tunggalian, problema at krisis na dumadating sa ating buhay, alam natin na ito ay mga sagot na galing sa Diyos. Ito ang ginagamit ng Diyos upang tayo ay muling, uh, muli niyang maibalik sa gusto niyang uh, landas na dapat nating tinatahak bilang kanyang mga anak, bilang mga mananampalataya. Kaya't uh, tayo bilang mga anak na ng Diyos na merong Kristo sa ating buhay at alam natin at sigurado tayo na ang banal na Espiritu ay nasa sa atin at tayo ay uh, pwede nang manalangin at sigurado tayo na ang sagot ng Diyos ay ating matatanggap, ating matatamasa o mai-enjoy ang buhay na laging kasama ang Diyos. At ito ang pinaka-importanteng uh, bagay na dapat nating uh, laging alalahanin, na ang Diyos ay lagi nating kasama at uh, tayo ngayon ay may tunay ng paggabay mula sa Diyos sa, sa pamamagitan ng kanyang salita.
Ngunit, uh, uh, sinasabi sa Juan labing apat, dalawamput anim hanggang dalawamput pito, ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. So sinasabi sa salita na tunay na ang banal na Espiritu na nasa sa atin ngayon, siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay at magpapaalala sa atin kung sino tayo bilang mga anak na ng Diyos. Kung anong mga biyaya ang ating natanggap bilang mga anak na ng Diyos. At kung, uh, kung tayo ay mananalangin, ano ang kasagutan na ating tatanggapin mula sa Diyos? At um, uh, habang tayo ay nananalangin, nakikita natin ang pagkilos ng Diyos sa lahat ng estado ng ating buhay. Nakikita natin ang pagbabago na nagaganap sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating field, uh, sa ating uh, mga gawain, sa ating trabaho, sa pag-aaral. Ang lahat ng ito ay nakikita natin uh, na may ginagawa ang Diyos. Pagkat tayo na ngayon ay sigurado kung sino tayo. Tayo bilang mga anak ng Diyos na nananalangin, tayo ay sinasagot ng Diyos. Pagkat uh, ang panalangin tunay na kumikilos at nagkakaroon ng kasagutan. Ngunit, kahit na uh, alam natin kung sino tayo at alam natin kung ano ang mga biyayang meron tayo, uh, si Satanas ay hindi tumitigil at patuloy na gumagawa ng paraan upang tayo ay linlangin at, uh, at nakawin sa atin ang kasiguraduhan na meron tayo. Si Satanas ay hindi tumitigil na bigyan tayo ng pagsubok o uh, mga kahirapan upang tayo ay malinlang at uh, tayo ay uh, sumuko sa mga nangyayari sa ating buhay. Ngunit, alam natin na kapag tayo ay nanalangin, ang anghel ng Diyos ay patuloy na kumikilos, kin, uh, kanyang kinukuha ang ating panalangin at dinadala uh, sa Diyos. At ang mga sagot ng Diyos ay dinadala ng mga anghel patungo sa atin. Alam natin bilang mga anak ng Diyos at bilang mga uh, templo ng banal na Espiritu na ang mga anghel ay uh, gumagawa at kumikilos para sa atin.
para uh, sa ikatutupad ng kagustuhan ng Diyos, at yon ay ang kasagutan sa mga uh, panalangin na meron tayo. Kaya uh, tayo bilang mga anak ng Diyos ay dapat nating uh, maalala ang tatlong konsentrasyon. Sa umaga ay dapat nating makuha ang lakas sa pamamagitan uh, ng panalangin at pagtanggap sa salita ng Diyos uh, sa umaga. At sa buong araw ay dapat nating maintindihan na pinapakita ng Diyos kung paano siya kumikilos sa ating uh, bawat tahakin sa buong araw. At tayo ay uh, patuloy na nananalangin at patuloy na tumatanggap ng sagot sa ating panalangin. At ang panghuli ay sa gabi. Sa ating uh, panalangin sa gabi ay uh, nagkakaroon ng, ng konsentrasyon, malalim na konsentrasyon sa salita ng Diyos, at sa pamamagitan nito ay nakikita natin kung ano ang mga kasagutan na nabigay ng Diyos para sa araw, sa, at, uh, sa atin sa araw na ito. Uh, nawa ay huwag nating kalimutan na patuloy ang ating buhay ay ma, ma, manatili sa loob ng tatlong konsentrasyon, sa umaga, sa buong araw at sa gabi. Patuloy na uh, tayo ay manatili sa salita ng Diyos at sa panalangin habang ginagawa natin ang tatlong konsentrasyon. At uh, makikita natin na habang tayo ay nananalangin, habang tayo ay nananalangin, tunay na ginagawa ng Diyos ang uh, gawain na gusto niyang matupad kung saan man tayo naroroon. Uh, sinasabi na ang lugar kung nasaan tayo, yon ang misyon na meron ang Diyos para sa atin. Nawa ay tunay nating, uh, tunay nating paniwalaan at panghawakan na kung tayo ay nananalangin, mayroong gawaing nagaganap. Ang Diyos ay kumikilos, ang banal na espiritu na nasa sa atin ay patuloy tayong ginagabayan, ang mga anghel sa kalangitan ay patuloy na kumikilos para tayo ay tulungan, at uh, ang mga disipulo na nakahanda ay tunay uh, na ating uh, makakatagpo habang tayo ay patuloy na nasa loob ng salita ng Diyos at uh, nasa panalangin.
Uh, so ngayong gabi, uh, yun lamang ang mensahe at uh, nawa ay sa ating panalangin, wala tayong dapat ibang panghawakan kundi ang tipan ng Diyos. Ang tipan na si Jesus ang Kristo. Si Jesus bilang Kristo ay tinapos niya ang ating tatlong fundamental na, ka, na problema at uh, siya ang naging tunay na solusyon para sa ating buhay. Habang pinanghahawakan natin ang tipan na ito, ang gospel na ito, ang Diyos ay kumikilos at uh, kanyang pinapakita sa atin kung ano ang kanyang direksyon, kung ano ang kanyang plano. Nawa ay uh, tunay tayong manatili sa paghawak sa tipan, sa salita ng Diyos, at tayo ay, uh, ay uh, mapaloob o manatili sa panalangin. At uh, nawa ay maituro natin sa ating mga remnant. Uh, una ay ating ma-apply sa ating mga sarili ang uh, lagi nating naririnig sa mensahe ngayon, ang tatlong konsentrasyon. Sa umaga, sa buong araw, at sa gabi. Tayo ay manalangin habang pinanghahawakan natin ang tipan. So, ngayon, uh, doon magtatapos ang ating mensahe. Uh, tayo ay manalangin at uh, tayo ay magtapos sa mensahe. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat, uh, O Diyos, sa mensahe mo para sa amin sa gabing ito. Uh, nawa, Panginoon, ay tunay na maimprinta sa aming mga buhay na si Jesus ang Kristo at siya ang uh, tumapos ng lahat ng aming um, problema at lahat ng aming fundamental na uh, problema. Maraming salamat, Panginoon, na si Jesus bilang Kristo ng aming buhay ang tunay na gagabay sa amin uh, sa panalangin at sa iyong salita. At habang pinanghahawakan ng amin, namin ang iyong uh, tipan, ay tunay na iyong gagawin ang iyong plano na dapat matupad sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, na sa aming bawat field, uh, tunay naming mapanghahawakan ang tatlong konsentrasyon at uh, wala kaming ibang uh, gagawin kundi ang panghawakan ang tipan. Sa ngalan ni Jesus, ito ang aming samot dalangin. Amen.